Upo. Naka-anim na bandel po. Yun, ay swakto. Anim na bandel. Yan oh. Upo. Tatlo. Higit pa po pala sa tatlo. Yun pa oh. Para makakadalwa pa to ah. Ay, na natin to oh. Yan oh. Uhulog ang dulas. Ito pa po oh. Hmm. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Ba, maka, maka, makakalimang bandel po. Ayun po, kung bagay dumaan dito si Mio. Siguro ng gulay dyan. Minsan po kasi yung mga nadaan dito, ah, uh, mga kakilala rin po naman, pinapahingi ho talaga sa dyan natin. Oh. Ay sa totoo po ay minsan yung mga maliliit na tinatawad rin naman dun, pinamimigay ko na po dito. Oh, yan. Kagaya ho ng mga nagngunguha ng damo dyan sa ibaba. Yung pakain sa kabayo. Ayun, inaalok ko na ho. Okay, magdala ka na, kumuha, o, binibigyan na po natin. Oh, yun po naman ay iya. Yung mga medyo hindi man good. Oh. Di kung bagay pre naman na, pre. Oh. Pag naman walang medyo ano, ay good naman. Oh. Pare-parehas lang po. Oh, naay pa, meron pa isa nalikdang. Babandil po tayo.
Baka po kaya ang tatlo or apat na bandel. Si Mio po yan ay madalas dati natin kasama lagi. Yeah. Upo. Naka-anim na bandel po. Yun, ay swakto. Anim na bandel. Yan oh. Kala ko lilima po, pala'y naka sixty. Ah, naka sixty nga. Ah, kala ko fifty. Yeah. Atin nung kinubiran. At gawa ng mainit. Tapos po may paasawa ito isang ano, bandila kangkong. Yan. Okay na ho yan. Sagana sa tubig ay, pati po kalsada may tubig. <laughs> Oo. Nga pa, oh. Lugar-lugar din po naman, oh. Pati kalye may tubig. Oo.
Oo. Kaya Bek, pili. Oh.
Dapat din.
Quality.
Wala namang problema, ani na. Eh kasi medyo ano din ako. Sa ay sasamahan ko, wala Sayang, di ka sumag...
Tirahan daw po na isa. Dito na po ba sa labas, tita? Sa loob po.
Tanghali na rin naman. Dapat pumunta ka doon mga alas diyes. Ah, ano ba sa kwatro? Kailan ulit? Kwatro.
Ah, pa rin yung kangkong. Tayo ay bumili na ng isda. Na po atin dineliver na kangkong. Ba, nakatali pala eh. O, tinanay ang kangkong.